Gusto ko sanang lumabas doon, no? Papakita ko sana sa inyo yung aking manok na Black Bonanza. Yun ay bigay lang sa akin. Kaso, yan, ang lakas pa rin ng ulan. Kanina pa ako nag-aantay. Parang hindi ko na matitiis na hindi ko puntahan yung manok. So, let's go! Medyo pangit lang talaga kasi maulan. So, nandito yung Black Bonanza ko. Nakalagay kasama ang isang cobra namin na si Macho Guapito. So, papasok lang ako dito banda. Guys, bali yun sana ang gagawin ko kaso hindi magawa-gawa kasi ang lakas ng ulan pa rin. Yung sa palayan nga, nabaha na. Tapos ayan, so hindi pa talaga namin naaayos. Medyo pumapasok na rin yung tubig dito banda. Kaya hindi ko alam kung paano namin ito maaasikaso. Pero hopefully this weekend mag-okay na yung panahon para maiayos ko na yung mga lalagyan ng aking mga manok na aalagaan. So, balik tayo dito sa aking Black Bonanza. Aking Black Bonanza ay ayun, no. Bigay lang siya sa akin. So, ang pangalan niya is Maricar. Kung nakakasunod-sunod kayo sa aking mga video, ang aking mga manok ay may mga pangalan. So, si Maricar, yung Black Bonanza na yon, ayun, no. At itong papansin na to ay isang naked neck na manok. Siya si Macho Guapito. Ayan. So ngayon, sila muna yung aking pinag-isang bahay. Tingnan natin kung anong itsura ng isang Black Bonanza na naked neck. Hello, Macho Guapito. So, bale, nandito na nga ako sa may kubo na kung saan nandun yung mga girls na ipapakilala ko sa inyo. Kung saan sila galing na game farm at saka kung ano yung mga bloodline nila. Kaya, let's go!
So guys, eto na ako dito sa side ng mga ladies. So papakilala ko na sa inyo si Lady Blue. Galing siya sa Parawakan Game Farm ni Baham Mitra. Alam ko na galing ito kay Baham Mitra kasi mismo kasama ako nung bumili nito na ako mismo nag-abot ng bayad, so pinagbilhan doon. Next naman ay si Miss Universe. Isa siyang golden sweater from Rapapap Game Farm din siya. Ayan siya guys. Ganyan siya kagandang tingnan. Actually magaganda naman sila. Si Lady Blue, si Miss Universe, at ito naman si Magandang Dilag. Si Magandang Dilag ay galing din sa Rapapap Game Farm ni Sir Rafi Yulo. Ito ay isang Gilmore Hatch. So, ganyan din yung kanyang tindig, maganda at saka suwabe yung pag hinahawakan siya. Napakaswabe niyang hawakan. Slick kumbaga. Si Magandang Dilag ay galing sa Rapapap Game Farm nung nakaraang Fiesta 2024. Dito naman guys, puntahan natin si Rudy. Isa siyang Jenjen Arayata Bulik ng Aguilahas Game Farm.
Alam nyo guys, bilib ako kay Barangay Donna kasi kahit maliit lang yung backyard niya, yung mga materyales niya ay galing sa mga sikat at magagaling na mga breeder na mga naman talagang nagpapanalo.
Bali, nakita niyo na yung mga girls ko doon. So ngayon naman, ang aking papakita sa inyo, yung aking bulik na pwedeng hiramin, ha? Hindi aking mismo, ha? Hihiramin ko lang to. Siya ay isang bulik from Aguilahas. Diyan Arayata siya. So, tingnan natin. Camera, roll. Maganda yung tindig. Medyo ano lang, basa lang talaga kaya ganyan yung kanyang balahibo. Nandun yung kanyang signature bulik. Wow, diba? So, napaka-pogi niya. At sana ay mapalahi ko na maganda. Maghahanap ako ngayon ng babae na babagay sa kanya. So, kung ano yung mga bagay kanya, kaya sa mga bulik, comment nyo naman para magkaintindihan tayo kung ano mga bagay pag meron kang ganyan na lalaki, ano magandang partner. So, balik tayo sa bahay kasi malamig na. Mababasa tayo. Tara. Oh, ganun kabilis, napakilala ko na sa inyo ang aking mga pwedeng mga bloodline na pwede ako magkaroon. Ngayon, ang aking dilemma na lang is, lahat sila babae. Paano sila mapaparami? Bigyan niyo ako ng idea. Pero yun nga, meron naman akong mga friendship, meron akong mga kilala na mga nagsasabong, na mga sabongera na meron naman akong makakausap na pwede bang pahiram. So, ayun, sana nag-enjoy kayo at sana sa susunod na video ko, nakaset up na ako sa kanilang mga lugar at saka hindi na umuulan. Maraming salamat sa inyong panonood at pagsubaybay. Bye!